Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, at ito po ang ating update. CPP, NPA, NDF, binigyan ng amnestiya ni Pangulong Marcos. Ano nga ba ang kapalit at kung bakit nagbigay ng amnestiya itong si Pangulong Marcos? Binigyan ng amnestiya nga ni Pangulong Marcos, mga kababayan po natin, ang ilang miyembro umano ng rebuilding grupo. So kasama na nga ang mga kasapi ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front or CPP, NPA, NDF. Base sa Executive Order 47 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ay binigyan ni Pangulong Marcos ng amnestiya ang makakaliwang grupo para mahikayat na magbalik loob sa ating pamahalaan. So yan ang pinaka main purpose. Para hindi na umano sila magrebelde, ay bibigyan sila ng amnestiya. So ano yung kapalit nito? So ano yung bargaining agreement kumbaga, mga kababayan po natin? So hindi sinabi kung ano yung bargaining agreement, ngunit itong dating kadre at nabigyan din ng amnestiya sa administrasyon ni Cory Aquino, kung ano man ang mga posibleng ino-offer ng ating gobyerno sa mga miyembro na makakaliwang grupo na bumabaliktad o bumabalik loob, binigyan ng amnestiya, yan po ang sasabihin sa atin ng dating kadre na binigyan nga siya ng amnestiya noong administrasyon ni Cory Aquino. So ano-ano ang mga ino-offer sa kanila para magbalik loob at ang kapalit nito ay makakalaya sila at balik na ang kanilang normal na pamumuhay.
Pangunahin hong layunin. Kung hindi ako nagkakamali, at yun naman ang lohika nito ay pag-offer ng amnesty para sa mga lumalaban pa sa gobyerno na magbalik loob na sa pamahalaan, huwag na lumaban, magbaba na ng armas para magkaroon na ng ganap na katahimikan. Yan po yung kanya ng premise niya.
Palagay ko, magiging milestone.
At inaasahan natin na yan ang magiging resulta sana.
Opo. If you don't mind, Sir Peter, ano po yung ranggo nyo maliban sa dating kadre kayo ng CPP-NPA? Noong matanggap nyo yung binigay na amnesty ng dating Pangulong Cory?
Kasi po ano eh, nung ako'y active sa Communist Party of the Philippines at sa New People's Army, I was captured, no? Nahuli ako mula sa Isabela, sa kabundukan ng Isabela, na kung saan ay naging aktibo akong miyembro ng armed group ng NPA, ay lumuwas ako ng Maynila. Papunta dapat kami ng Mindanao, no? Magkasama sana kami nila Vic Corpus, ano, para sa expansion activities ng armed struggle ng CPP-NPA. No? But then, dahil sa aking kapapanganak ng aking misis nung araw at dahil sa kagustuhan ko na makita yung aking anak, ay dumaan ako sa bahay ng kapatid ko na binabantayan na pala ng armed forces, ano, ng ISAFP. So that's when I was captured. That was sometime in 1979. And so I was detained. I was imprisoned for 7 years under the Marcos government. Kasi nag-martial law, hindi po ba?
Opo.
At exactly 7 years eh. November din nung 1979 naman, I was released. And then, nung ako po'y na-release, at nung ako'y mag-avail, kasi yung amnesty po, ganito yan eh. Hindi yan eh, it will be offered eh, no? Iaalok yan ng gobyerno. No? O, magdideklara ang gobyerno, ang Pangulo ng amnesty. Okay, amnesty. Ibig sabihin, patawaran, ano? Yung pati na tayo, sabi niya, ano? Pero wala pa kaming masyadong detalye nitong declaration ng amnesty ni President Ferdinand Marcos Jr. But I mean, basically, kasi ganyan yan eh. Pag ikaw ay tumanggap ng amnesty, tinanggap mo yung alok ng gobyerno.
Mm.
Pero para sa pagkakasundo, kinakailangan kung ano ang naging pagkakamali mo nung nakaraan, aaminin mo. No?
Opo.
Aminin mo na
Mm. Magbabalik loob ka talaga.
kung ano yung kasalanan mo na nakapaloob doon sa mga patatawarin, pabibigyan ng amnesty.
Mm. Opo.
Sapagkat yan po ano, ang pagkakaintindi ko diyan, may mga provision na magiging batas kasi yan, ano.
Mhm.
It will be enacted into law, no? At ang pagkakaintindi ko yan ay kinakailangan dumaan pa rin muna sa Kongreso yan, ano?
Mhm.
Para sa kinakailangan kasi kumomporme, pumayag yung Kongreso na alokin ng kapatawaran or ng amnesty itong mga rebelde, no?
Opo, opo.
Itong mga kaaway ng gobyerno, no? Ha? So ang isang kondisyon diyan ay kinakailangan tanggapin mo.
Na nagkasala ka sa gobyerno.
Tatanggapin mo.
Opo.
Kasi inalok sa'yo, hindi naman bibigay sa'yo yan eh, no?
Opo. Opo.
Kung ayaw mo, basta tumahimik ka na lang, huwag ka kasi you have to apply eh. You need to apply.
Mm.
And upon applying for amnesty, kinakailangan aaminin mo yung kasalanan mo.
Opo. Mm.
Aaminin mo na nagalit ka sa gobyerno, na ikaw ay sumama sa rebellion. Lalo na nung araw, nung panahon namin, nung ang naging kaso ko po ay yung subversion. Dati meron pang tinatawag na yung Republic Act 1700. Ano?
Mhm.
Ito po yung anti-subversion law. No?
Opo.
Actually, na ano to, nasintensyahan ako rito. At ito yung na-cover nung amnesty na ibinigay or inoffer ni President Cory Aquino.
Cory Aquino, opo.
Pero I understand also na merong mga krimen na hindi pa pwedeng patawarin. No?
Mhm.
Katulad ng rape, no? Yung pangkikidnap,
Opo.
Yung pagpatay ng hindi naman related sa rebellion, ano, or sa pagre-revolusyon, ano, pangkidnap, pagpatay, pangre-rape, yung mga pagnanakaw, ano ha.
Opo, opo, opo. Opo.
So meron ho itong may provision itong batas na to.
Opo.
Kaya nga at ito ho ay siyempre <laughs> ito ay magiging subject pa rin doon sa mga posibleng recipient, ano, o yung mga tatanggap kasi halimbawa ako bilang dating kasapi ng CPP-NPA, at sabi ko nga sa inyo, karanasan ko ito, naging recipient ako nitong amnesty na inalok ni Cory Aquino nung sometime noong 1986, 87 na actually, no?
Amnesty. Opo.
Ay hindi po ganyang kaluwag na tatanggapin, especially sa pamunuan ngayon ng CPP-NPA, ano? Kasi nahati yan, ano? Merong tinatawag na yung reaffirm, ano?
Opo.
Ibig sabihin yung reaffirm, ito yung mga naninindigan sa prinsipyo ng Marxism, Leninism at Mao Zedong thought na ibinebenta ni Jose Maria Sison.
Opo. Opo.
At
So pag papakinggan ito natin, itong si Peter, mga kababayan po natin, itong dating kadre. So napakagaling, ano? Napakagaling niya magpaliwanag at dito pinapaliwanag niya isa-isa kung ano nga ba yung mga pinag-uusapan o yung dapat pag-uusapan kapag mabigyan pala ng amnesty itong ilang miyembro ng komunista, mga kababayan po natin. So bilang isang dating miyembro at nabigyan ng amnestiya, ito talaga yung talagang magpapatunay kung ano ang nagiging kapalit at ang ino-offer sa kanila ng gobyerno. Pero siyempre, mga kababayan po natin, ibahin na natin ngayon. So maraming kababayan natin actually ang naglabas ng saloobin patungkol sa pagbigay ng amnestiya ni Pangulong Marcos, which is ang iba nagustuhan dahil tama lang umano mabigyan sila ng pagkakataon na magbagong buhay, lalong-lalo na talagang nakulong naman sila o pinagdusahan naman nila ang kanilang ginawang kasalanan. So ayon sa isa dito, nawalan ako ng tiwala sa administrasyon na to. Kawawa ang mga sundalo at kapulisan natin sa ginawa ng Pangulo. Sigurado ang pinalaya niyang NPA, babalik yan sa pagiging NPA, baka maging politiko pa yan, gaya ng mga makabayan. Siguro panahon na mag-isip-isip na rin ang mga tao kung ano ang maambag natin upang di tuluyan babalik sa yellow style of government. So yan ang isa sa hinaing sa ating mga kababayan. Inuutosan ni Tambaloslos na palayain, gamitin nila sa paghahasik ng kasamaan. Let's give this government the benefits of the doubt. Sagutin na nila sa Panginoon kung niloloko lang tayo. Yan ang isa naman sa komento ng ating kababayan. At marami pang komento, isa-isahin po natin. Yung mga matandang nakulong, bigyan mo ng amnesty. So yan kanyang sinabi naman kay Pangulong Marcos, yung mga matatanda umano. Actually, kababayan, nagbibigay na ng amnesty o parol ang ating gobyerno. Ngayon, ano na yan, pinoproseso na para mabigyan ng parol yung matanda na talaga. So, marami na actually yung nakalaya. Tama yan. Ito, positive ang kanyang comment. Ano? Tama yan. Hindi dapat paslangin ang mga rebelde na yan. Isipin mo palang bakit sila nagrebelde. So, may punto rin siya. Mabuti pa yung bilyon na budget ng NLAC or baka sinasabi niya NTF-ELCAC, ibinigay mga yan kisa mabulsa. So, NTF-ELCAC siguro sinasabi niya, mga kababayan natin. Ingatan nyo mga anak natin, Diyos ko. Anong kaisipan yan? So, negative naman ang kanyang nakikita sa ginawang pagbigay ng amnestiya ni Pangulong Marcos sa mga rebelde. Amnesia, ayan, mga binigyan ng amnestiya sa magtino na ang taong ito. Kaya ang nasa isip ni Presidente, bakit kaya niya binigyan ng amnestiya ang mga ito? O, dito naman, open the book, Mr. Press, need ng taong bayan ang liquidation, liquidation. But ngayon lang, taka naman ako sa mga grupong ito. Matagal na na mahinga si Juma, hindi pa rin sila nagbabago. Ano kaya ang napala nila sa pagiging NPA? So may pinaglalaban silang prinsipyo. Kaya tuloy pa rin ang kanilang pakikipagbundok at pakikipaglaban sa ating gobyerno. Ang iba naman, walang pinaglalaban na prinsipyo, kundi nauto lang talaga nitong mga makakaliwa at pilit lang pinasok sa kanilang puso't isipan na masasama ang ating gobyerno. Pero kagaya ni Peter Motoc, mga kababayan po natin, ay nagbagong buhay ngayon, pilit sinisiwalat at binubuking itong masasamang plano ng makakaliwa, lalo na yung legal na nakaupo dyan sa Kongreso.
Kaakibat po niyan, ang presidente ng Pilipinas bilang political leader ng bansa, no, at bilang siyang head ng executive branch ng government, ay meron siyang iaalok yung pag-ano, yung pag-surrender or yung pagtanggap ng ano ng yung pagbabalik loob ay meron pong kaakibat yan dapat, no?
Balik loob, opo, pagbabalik loob.
Merong pangako ang pamahalaan diyan na mga pribilehiyo, no?
So yan po, alam natin yan na talagang maraming pribilehiyo na ipinangako ang ating gobyerno para lang mapalaya ito. So ano kaya ang kanilang pinangako at kapalit para sa pagpapalaya nitong ilang miyembro ng makakaliwang grupo?